Tataktak na po natin itong kulambutan. Sarap, kain na po. Oh, dami! Aba, grabe! Napakadami po ng huli.
Nalokso pa.
Ayan po yung mga alimango na nahuli po nila. Hello po, good morning po sa inyong lahat. Yan, bali, kami po ni Bossing ay kukuha po ng dahon ng saging. At kami po dito mag-aalmusal sa kubo. Kasama po namin si Namilot, si Bal at saka po si Teo. Bali sila po ay susunod dito. Ay bago po kami kumuha ng dahon po ng saging ay namumulot muna po si Bossing ng mga laglag na pilaway. Umulan po kagabi. Kaya po maraming laglag. Pati po dahon, oh, ah, masukal na po dito sa daan. Parang malinaw ang mata mo. Ba't ako'y parang walang makita. Hmm. Matatak mamaya. Kukuha na po kami ng dahon po ng saging. Matataas.
Taas nga.
Pag may dalawa siguro, eh, pwede na. Ayan, mga tatlo.
Oh, tama ng dalawa. Oh. Oo, oh, madumi. Ah, kapos bulas ka pa. Ada.
Kata.
Oh. Ikaw, magdadala ako magmumotor.
Oo.
Oh. Huwag na, huwag na kunin yung puso.
Ay, kata.
Hindi pa puspos. Kukunin natin yun. Huwag na.
Malambot na itong ating walis.
Ayan guys, at bali magluluto ako ng agahan. Almusal po dito sa ating kubo. Panlulutuin ko po ay adobong kulambutan. Yun po ay binili ni Bossing nung nagpunta po siya ng palengke. Ito po yung kulambutan na lulutuin ko. Ayan. Ito po ay parang pusit. Teo! Nandito na rin po si Teo.
May labs. May labs pa ba at may nasa gabi?
Mahal ko. Akin na pong hihiwain po itong mga kulambutan.
Pulot-pulot.
Hihiwain na muna po natin itong kulambutan. Si Bossing po ay nagkabit po ng lambat po sa ilog. Ay may nahuli na daw po agad, sabi ni Milot. Kakakabit pa lang po. May huli agad, Bossing. <laughs> At nandito po ang aming baby, Teo. Masayang masaya.
Marco! Marco!
Lalangoy din po iyan pag iya'y malaki na. Hahabol na sa lulo.
Uy!
Iya, nagwa, <laughs> nagpapapalag. Gustong maligo. Ah. Ha.
Wala ka meron dito.
Gustong maligo ng mahal naming iyan. Hindi pa po pwede. At baka ginawin.
Ba, wala ka meron dito.
Doon po sa gitna. Nag, nag-iipon-ipon, ayun po ay.
Magigisa na po tayo ng bawang at sibuyas.
Bango po. Si mama po dito yung nagluluto.
Lalag Lalagay na po natin itong mga kulambutan. Okay na tayo.
Ano?
Kailangan gusto mo.
A few minutes later.
Ayan guys, at luto na po itong ating adobong kulambutan. Yan, wow, sarap po na ito.
Lalangoy na, mahal ka.
Ayan po, marami daw pong huli kaya ako'y biglang napalapit. Mahal ko! <laughs> Mahal! Tuwan-tuwa, mahal ko.
Saan pa sarap si Sardinas?
Pati nga, Busing, eh, ganito mo lang ah.
Upaw.
Ano sabi?
Pati nga, oh, dami!
Oo.
Aba, grabe!
Diyan mo kayo?
Grabe! Baka bukas ng umaga, Busing, eh, ano kaya marami uli.
Ako.
Ayan daw ay baka nakawala sa ating fish pond.
Yun, hindi.
<laughs> Hindi po nakakawala po yung mga bangus sa fish pond namin. Kahit po lumalaki po ang tubig po dito sa ilog. Gawa ng hindi naman po umaapaw yung aming fish pond.
Hindi, may... Doon ah. Yung kay Ronald na binabantayan ay inay ko na. Nag, sila ay nagbili ng ganitong kalalaki. Siguro yung may sira yung lambat, yung lubot.
Pero hindi yan galing sa atin. Saka wala pong ano ah, wala naman pong tilas na malaki para lusutan po nila. Honey, yan po sa ibang palaisdaan galing. Grabe.
Maganda pala pamatid sa duko ng motor.
Dami po papahan eh.
Angat mo nga uli, Busing. Kakatuwa.
Marami na po si Papang nahuling mga bangus.
Yan daw ang masarap sinardinas. Pero alam mo masarap din diyan na yung idadaingin mo.
Mm-hmm.
Dito lang sa part na ito, Busing, marami o duhon sa dulo meron din.
Yan.
Duhon.
May doon, din ako nakuha doon.
Meron din. Ako po'y magugutay ngayon itong mga talbos. Si Milot po ang nagugutay kanina. Ay na doon po siya ngayon sa tabing ilog. Ito po ilalaga ko lang. Patingin nga, Busing, ng huli mo. Wow, dami! Grabe!
Libre ang ulam.
Eh, ganito mga Busing.
Pag
Grabe po, napakadami po ng huli.
nalokso pa.
Lagay mo lang doon sa pom. Nakakabit pa, Busing.
Sige.
Pandawin natin mamaya ulit. Bye! Maghahain na ako't kakain na tayo. Napakadali lang po ng pang-ulam dito.
Nainitan yung ulam at saka saliw.
Thank you, Lord. Iya, dami.
Si Mama po ay maghahayin na bali pinupunasan lang po niya yung dahon po ng saging. Luto na po baga Mama yung ulam?
Oo, maghahain na.
Hmm.
Tataktak na po natin itong kulambutan. Wow.
Kakagutom na.
Gutom na talaga.
Hmm, lambot ng ano. Kulambutan.
Yung bagang bago, wala raw pa. Ang gagatan.
Yung alin?
Yung bago sa atin.
Wala na yata, Papa.
Ay, doon.
Yan po at bali nakahain na po itong ating mga ulam. Ito po yung kulambutan na adobo sa toyo.
Oo.
Ayan, meron po tayong talbos ng kamoting baging. Yun po yung nilaga ko lang. Tapos meron po tayong pritong isda. Ito po yung huli po ni Bossing sa ilog, sa panty. Ayan, at meron po tayong saging.
Wala naman.
Let's pray, Father, the Son, the Holy Spirit. <laughs> Holy, Holy that Spirit.
Nagabi.
The name of Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, thank you for this food. Bless our body, nourish in Jesus' name. Amen.
Amen. Kain na po.
Amen, Teo. Kain na.
Kain na tayo.
Kain na po tayo.
Kain na po tayo.
Sarap ang kulambutan, hani.
Oh, sarap.
Mm-hmm.
Malambot talaga.
Gusto ko itong sili.
Ba't yung ating tuyo?
Malambot talaga ang kulambot.
Oo, ang damis na ng kanin.
<laughs>
Aba, nakakuha na po si Teo ng kanin. Hmm, okay, sarap. Ba yung sabaw?
Pero,
Ay, ay,
pero ang pala natin si Nini ng kaunting ng kulambutan.
Mm. Ba yung sabaw?
Sarap. Kain na po.
ah, sino? Mga dila na yan.
Kuha na ng parte niya.
Bawal, ikaw na yan.
Mm-mm.
Oh. Nakuha ka ng ano.
Mm, yung prito.
Yung sabaw. Hmm. Sarap.
Hindi naman dito.
Sili.
Toyo.
Toyo. Mamaya.
Ang naigaya na.
Hmm, parang ng sili.
Ano ito unang gano'n na?
Mm, subuan na ninyo ng kaunti.
Kaya gano'n, ito unang may dila. Lalapad.
Patayin ko na.
Mm. Hindi mo lang.
Hindi ko ba ako? Yung balat, pag sa balat.
Ahem. Linisin ko.
Mm. Mm.
Hindi lang tapang dyan tubig na kanya yan.
Ang sabi.
Kanin ka pa.
Pusa sa inyo. Naalala ko yung pusa.
Halagaan ko muna si Teo mamaya habang kayo namamandaw ng bobo.
Hirap na yun, huwag mo yung sumama. Huwag mo sumama.
Ako na.
Mm-hmm. Kadama. Huwag mo sama yung kanin. Pag mo. Kaya mo, pinamp mo, ha?
Ngipin oh. May tubig siya.
Mm.
Ang nguya. Ang halo.
Ulam.
Oh, ang dami yata.
Mali ang ulam.
Alam mo, nagawa mo.
Nakaunti. Dapat ako may patungan ng paa dito ah.
Makunat lang po yung balat niya, honey.
Kain po tayo. Teo.
Mm.
Teo! Mahal namin. Aba. Ayan po, at pagkatapos namin kumain, ay naman daw po ng bubo. Ano bossing, mayroon? Wala.
Dito. Dito, Bal. Dito mo na lang, Bal. Ipatong ka.
Ayaw na dito sa malapit.
Wala, may papanday.
Ah, ay, sus. Ah, ay, bango.
Ay, si Milia.
Kasag yan, aking ibibihayin.
Kasag.
Bango-bango naman ng mahalan ko.
Ito po ang huli. May alimango, Teo. Teo! <laughs> Mahal ko.
Mapasipit na yun sa alimango.
Ay!
Iyakin.
Ay, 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 ay!
Gaarte.
<laughs> Iya, mahal ko yung nakiinaantok na. Ah, nakiinaantok na po iyan. Hey, hey, mahal ko. Gusto mo dito, mahal ko? Dito ka natitira? Mahal namin po iyan. Ah, ah, ah. <laughs> Aba, marami palang huli. Kaya pa po, ah, oh, ah. Bulaga. Bulaga.
Ay, nalik.
<laughs> Teo. Bulaga. <laughs> Teo. Bulaga. <laughs> Gusto mo dito, mahal ko? Ay, sus. Teo.
Ngayon po ay walang kuryente dito sa amin.
Bulaga. Wala pong kuryente ngayon. Schedule po ng brownout. Ay, maginawa po dito sa kubo. Maginawa <laughs> po dito sa kubo. Masarap po dito sa kubo. <laughs> Nakakagigil naman. <laughs> Hmm. Bango.
Sitaw, bata, patani, kundol, patola, upot, kalabasa, at saka meron pang labanos, mustasa, sibuyas, kamatis, bawang at luya.
Ay, tulog pala. Tulog na. Naantok na pala iyan. Nung inihiga po ni Milot at hinele-hele, agad po nakatulog.
Hindi ko alam kung tulog o nagtutulog-tulugan. <laughs>
Ah, uh, lang po may pigilan sa hangin. Ay?
Ayan po. Pinapainom yung alimango. Ito po yung kahapon namin huli. Ito ah. Tapos ay yung huli po ni na Bossing ay bayon po sa sako. Yung huli po nila ngayon. Pigahan, Bossing.
Sinisipon.
Manila.
Tila.
Ayan po yung mga alimango na nahuli po nila. Marami po. Nasa sako. Papandawin mo na, Bossing. Hindi ka magtanggal ng tsinelas at ikay naglalangoy ay nakatsinelas.
Tatanggal ko. Tatanggal ko nga kaya nga hinugasan.
Kukulog, sasama ka, kulog. Ha? Sasama ka? Tatanggalin ko itong... At baka mamaya malaglag.
Paangat nga, Bossing, kung may huli pa.
Wala na. Doon ko umpisa sa dulo.
Ay, wala. Kinakalag na po ni Bossing yung panty na inilagay po niya diyan sa ilog. Nakahuli ka pa naman.
Titingnan natin.
Kanina hani yung kalabsawan. Dami po pala. Baka tumalon. Buhay pa. Aba, marami pa rin palang huli, Bossing.
Apat pa.
Apat.
Sa kaya, apat yan.
Kahuli po ulit ng bangus. Ganayan pong bangus ang masarap idadaing.
Mahina.
Tapos ibibilad sa araw. Wow.
Kala ko lang wala na eh.
Meron lang pala, hani. Nakadali pa po si Bossing ng bangus. Ayan po, itataktak na lahat yung huli. Oo. Oh. Grabe. Dami po, isang puno. Oh.
Ikaw.
Kikiluhin po natin para magkaalaman kung ilang kilo ang huli ni Bossing.
Sino ikaw? Bakit ni Lolo dali? Bakit ni Lolo? Mm.
Bay, dalawang kilong mahigit.
Okay.
Mm.
Dos y media. Wala.
two point four kilos po lahat ang nahuli ni Bossing na bangus. Dami rin. May pang-ulam na. Anong plano natin dito, Bossing?
Bawang sa inyo. Sinardina.
Dadaingin. Ano kaya ngayon? Ma sardinas ang gusto mo?
Sabi, masarap daw sinardina siya.
Sinardinas.
Ganit malambot ang tinik ay.
Ay, oo. Tatanggalan lang ng mga palikpikan at saka ano. Pauwi na po kami.
Bye-bye. Bye-bye na dali.
Bye-bye na ikaw, dali.
Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye. <laughs> Pauwi na po. Dala na po namin ito pong isda. Nahuli po ni Lolo. Bye-bye na, baby. Ala, yaw na kayo. Dandahan lang kayo paglalakad. Mga kayo mga dulas. Anong gagawin mo, Bossing? Magsasarado ng prinsa o magbubukas?
Bubuksan ko akala kakalak.
Ah, para pumasok ang tubig, han eh.
Para lumabas pati. Tama yan.
Sabi nila eh, baka daw yung mga bangus na nahuli natin ay galing daw dito sa ating fish pond. Ay hindi po. Gawa po ng doon po, ah, bago po makalabas ay meron po doon nakaharang na Hawla.
Tawag.
Kagaya po nito ah, pag nakalabas po sila doon at nakapunta sila rito at lalabas po sila dito, hindi rin po sila basta-basta makakatakas. Dahil meron din pong ganyan ah.
May lambat, may net.
May lambat hanggang ilalim po iyan. Wala po silang lulusutan. Kung sakaling makatakas po, dito ah. Ito na po yung ilog palabas. Dito po si Bossing namamanti. Hindi rin po sila basta-basta makakalabas dito dahil may lambat din po iyan. Yan po'y, yan po'y ano ah, may lumpot. Pag sila po'y nakalabas diyan, hindi po sila diyan makakalabas pala. <laughs> Gawa po ng mayroon pong harang. Tsaka ito po yung pinakang dulo ng harang ah. Diyan po sila mapupunta. Yan, kaya hindi po iyon galing sa aming palaisdaan. Tsaka yan naman po aming fish pond ay malalim, ah, anong tawag doon? Mababa ang tubig. Hindi po siya umaapaw sa ilog. Kahit po lumalaki po ang tubig sa ilog, pumapasok po ang tubig dito, umaapaw, papunta sa fish pond.
Pero hindi, pero hindi na alam, hindi naaapaw palabas.
Pero hindi naman po umaapaw palabas.
Ito.
Tara, kami po'y pauwi na rin sa bahay. Ayan guys, at bali kami po'y pauwi na rin muna po sa bahay. At bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aming vlog at muli. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!